Good morning! Dali-dali nga akong naligo kasi tulog pa si John Joaquin. Ang kaso, kasasabon ko pa nga lang, narinig ko na ang boses niya kaya natapos na bigla. Ayan nga, nakapagpainit na ako ng tubig para magkape dahil kape is life. Dumating na nga rin pala ang asawa ko galing palengke kaya sinama ko na rin siya sa pagtimpla. Habang pinapalamig ko nga ang aking kape, ayan, nagligpit na ako ng higaan namin. Ako lang ba, pagkatapos magtimpla, itatabi muna, saka nabalikan pag malamig na. Sa John Joaquin naman, nilapag ko na lang muna sa sahig. Pagdating pala ng asawa ko, may dala-dala siyang ulam. May tirang kanin din naman kami kagabi at konting corned beef, kaya ayan, kumain na kami. Tara, kain tayo! Umagahan, tanghalian na nga yan. Gabi na ulit ang susunod na kain yan. O, diba, tipid? Habang kumakain nga ako, yan naman ang makikita ko sa labas. O, diba, ang ganda? Pagkatapos ko nga kumain, ayan ang nakikita ko, tambak na hugasan. Pagkatapos ko nga sa kusina, dito naman ako sa kwarto, niligpit ko muna yung mga laruan ni John Joaquin. Nagwalis na nga rin ako dyan bago ko imap. Si John Joaquin naman, hiniram ng pinsan ng asawa ko. Kaya nakapaglinis talaga ako, pati nga C R sinama ko na sa pagmap. Araw-araw ko talaga ito nililinisan pagkagising namin kasi si John Joaquin hinahayaan ko lang sa sahig. Pagkatapos ko nga sa kwarto, dito naman ako sa kusina, nagwalis at nagmap na rin ako dyan. Bihira lang din naman tumatambayan kaya punas-punas lang. Ang kusina nga namin pag may bisita lang saka lang makainan. Yun lang, salamat!